Yan, ihatid ko si Charlotte sa school. six forty-five to ng umaga. Dahil ang dami nagsasabi sa inyo na na-miss daw, sil, na-miss daw sila Charlotte sa video ko. So, ayan, dito kami. Go. Hmm? Yan, hawak ko yung bag niya kasi mabigat. Yan. Guys, nakababa na kami. Sobrang hangin.
So big wind.
Wala namang ulan pero sobrang lakas ng hangin. Kaninang umaga, ay kaninang kagigising ko pa yung mga bintana. Bug, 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 ganun.
Because it's because it's almost winter, so it's coming big wind, big wind, big wind.
Kagabi pa to actually. Grabe, sobrang lamig. Mag magwi-winter na dito eh. Ay ba, ang tapang. <laughs> Oh, tingnan niyo, oh, sobrang lakas ng ano, hangin. So, kaya takbo. Tinatakot siya. Sobrang hangin kasi, oh. Baba ulit kami dito. And pagbaba nga namin sa mall dito sa baba ng bahay nila amo, pag ganito is madilim pa din kasi uh, maaga pa. Mag-aalas siyete pa lang to. So maaga pa. Yan mga diyan is closed pa lahat. All is closed, right? Dito nga kami at wala pa yung school bus niya. Eh, nakipagchismisan sa classmate niya. Antay kami dito. Na yung bus nila. Kaya, oy, go! Bigay ko yung bayad sa school bus. Yun yung Charlotte. Hindi ako nakabili kahapon eh. Sige, bye-bye. Dito muna ako. So, ayan na, market size. Uh, nihatid ko na yung alaga ko. And, uh, yan, bibili ako dito kasi sa Maxine hindi pa bukas. Nag-open pa lang sila. Dito, nagbukas na sila. Bili ako ng tinapay. Hindi ako nakabili kahapon. Gamitin natin itong octopus ang pangbayad natin dito sa tinapay. Ganyan lang siya, tap up mo lang. Then, okay na. Okay. Yan, nandito na ako sa bahay. Yan, dito na yung binili ko. Yan, naggatas lang si Charlotte kanina. Hindi ko pa nahugasan yung mga plato ko. Lagay ko muna dito at maghugas tayo. Ayan, hugasan muna natin ito. Tulog pa si Manteng. Mamaya is gigising siya. Pagkatasin ko, pupunta siya sa school sa English class niya. Mga ten, ten thirty. Sila amo, tulog pa sila.
Ako bumili ako ng tubig para kape na tayo mamaya. Tayo mga kid size. At dahil parati akong nagde-day off, nakakalimutan ko yung kape. Bumili ng kape ko, ayan. Kape ni Amo to. Magkape tayo ng kape ni Amo. Ito, ayan. Nag-isa na ako ito. So, kape natin. Parati ko nakakalimutan bumili ng kape ko. Pero okay lang naman, sabi naman ni Amo is magkape lang daw ako. Kain lang daw ako ng mga gusto ko dito. So, kape tayo. Kain.